Babala po, sensitibo ang una naming ibabalita. Isang guro sa Cebu ang nanghikayat pa mismo sa kanyang mga estudyante para saktan ang kanilang sarili. Yan ang balitang dako ni One News Cebu Desk Dale Israel. Dale, may aksyon na ba dyan ang mga otoridad at bakit daw ba niya ito ginawa?
Maayong maayong udto, Cheryl. Tinanggal na ng University of Cebu ang guro na naging viral sa social media dahil sa video na nag-udyok sa mga estudyante na mag-self-harm. Ito ang anunsyo ng University Chancellor Candice Gotianuy kagabi kasunod ng investigasyon sa insidente sa U C Banilad Campus. Na-record ng isang estudyante ang sinasabi ng guro sa loob mismo ng classroom kung saan magiging masaya daw siya kapag sila ay nagdusa. Sa fifty-six second video na sekretong ni-record, maririnig lang ang boses ng lalaking guro at hindi makikita ang kanyang mukha. Natatawa pa ito bago matapos ang recording. Unang sinuspindi ang guro at kagabi ay tinanggal na nga siya ng ubiner-, ang, ng universidad. Pinagbawalan din siyang kumontak sa sinumang estudyante. Ayon kay Gotianuy, sinuspindi rin niya ang klase ng mga biktima, ah, estudyante para sumailalim sa debriefing. May dineploy din na thirty psychiatrist, psychologist at guidance counselor sa U C Banilad Campus para kausapin ang lahat ng estudyante ng universidad simula kahapon. Ang University of Cebu ay ang pinakamalaking universidad sa Cebu in terms of student population. Ito ay may higit sixty thousand na estudyante sa lima nitong campuses sa Metro Cebu. Kilala, uh, kilala rin ang U C bilang pangunahing paaralan sa mga gustong magsiman, pati na nursing at College of Law. Open din ang counseling para sa mga guro, staff ng University of Cebu, pati na rin sa mga magulang ng mga estudyante. Pinag-aralan din ng legal team ng universidad kung ano pa ang magagawa nito. Mamaya, Cheryl, ibabalita ko sa iyo naman ang namumuong tensyon sa pagitan ng, ng Cebu City Mayor Michael Rama at ng Cebu Ports Authority. Cheryl?
Mhm. Dale, bigyan mo lamang kami, um, nagkaroon ba o nagbigay ba ng pahayag during the investigation ano, dito sa gurong ito? Ano yung kanyang statement?
Cheryl, sa, ang investigasyon ay, uh, ay private yung uh, ginawang investigation ng, ang, ng guro at ng universidad. Hindi ito ipinalabas sa media. Wala din naman tayong uh, context kung, paa-, kung paano nangyari na ganun ang sinasabi ng guro. Kasi spliced up video lang, fifty-six seconds lang yung video na nilabas sa social media. Cheryl?
Alright, maraming salamat, daghang salamat. Dale Israel ng One News Cebu.